Hello guys, no, nandito tayo ngayon sa may dagat. Pag-usapan natin yung mga seafoods dito sa Pilar, no. Ang Capiz ay isang probinsya ng region ng Western Visayas sa Pilipinas. Nakilala sa mga seafoods nito.
Ang seafood ay isang mahalagang bahagi ng kabuhayan ng mga tao sa Pilar, Capiz. Ang Pilar ay isang bayan sa probinsya ng Capiz na kilala sa mga yamang dagat nito, partikular sa mga seafood tulad ng isda, hipon. Pangkabuhayan, ang seafood ay isang mahalagang pinagkukunan ng kita para sa mga mangingisda at mga negosyante sa Pilar. Ang seafood ay isang mahalagang bahagi ng pagkain ng mga tao sa Pilar, na nagbibigay ng nutrisyon at sustansya sa kanilang katawan. Kultura, ang seafood ay isang mahalagang bahagi ng kultura ng mga tao sa Pilar, na nagbibigay ng identidad at tradisyon sa kanilang komunidad. Ang seafood ay isang mahalagang bahagi ng kabuhayan ng mga tao sa Pilar, Capiz. Ang Pilar ay isang bayan sa probinsya ng Capiz na kilala sa mga yamang dagat nito, partikular sa mga seafood tulad ng isda, hipon.